Hello, hello, good morning mga lalabs, mga vayots from Kuwait. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao uh, Region at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Mega love shoutout po sa inyong lahat, sa mga kapwa ko rin po O F Ws around the world. Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga lalabs, mga vayots, at kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Yung topic natin ngayon eh, aba, yung random or mandatory drug test sa lahat ng mga politiko mula presidente hanggang sa barangay tanod <laughs> or barangay captain, barangay kagawad, pinalagan ng mga kongresista. So, ibig sabihin ba marami sa mga kongresista natin, mga adik? <laughs> Uh, yun yung panukalang bagong batas po ni Congressman Polong Duterte. So, maraming mga, ano ngayon, mga nasa kongreso ang pumalag at isa na dyan yung uh, aso ni Martin Romualdez.
Ang random drug
Ay, sandali. At Ritokada na si Migs uh, Nograles, yung P B A uh, chairwoman na hindi naman basketballista. <laughs> Pumalag. Eh, siyempre, aso yun ni Martin Romualdez. Magtanggol, ito ipagtanggol talaga niya yung amo nila na si <laughs> Bongbong Marcos na adik. So, paking panoorin natin itong balita, no, ng News five.
ni Davao City First District Representative Paolo Duterte ang random drug test sa mga opisyal ng gobyerno, kabilang na ang presidente. Pero ang ilang mambabatas may agam-agam.
Ayan, tama!
Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Ay,
Isinusulong ni Davao City First District Representative Paolo Duterte na magkaroon ng mandatory random drug test para sa mga inihalal at itinalagang opisyal ng gobyerno, kabilang ang Pangulo.
correct.
Maaari raw itong isagawa tuwing anim na buwan. Sa ilalim ng House Bill Number ten seven four four, hair follicle samples ang gagamitin para sa drug test. Kung nagpositibo ang opisyal, isasagawa naman ang urine drug test. Base rin sa panukalang batas, ang sino mang opisyal na nagpositibo sa iligal na droga ay maaaring suspendihin at tanggalin sa pwesto.
Mm.
Bukod sa mga opisyal ng gobyerno, dapat din daw magkaroon ng voluntary random drug testing sa mga kakandidato tatlong buwan bago ang eleksyon.
Maganda yun. Correct.
Suportado naman ng liderato ng Kamara ang panukala, pero may agam-agam sila sa intensyon nito.
Uh-huh.
Sana lang the intent is good because we are legislators to file bills for the betterment of the Filipino people at hindi para mang-asar or mang-single out or use your position um, to do things na may personal um, aspect po.
Mm. Ah, ito si kung itong party list na si Mig Nograles, ikaw ba talaga ay abogada, madam?
Just that uh, issue
Putang ina ka. Hindi, ang pag, uh, ang batas ni Pulong Duterte ay napakaganda para sa inyo. Para sa lahat ng mga kandidato o lahat ng mga nakaupo ngayon na officials na alam natin na marami dyan ngayon, lalo na itong presidente natin ngayon ay ilang beses na napatunayan na siya talaga ay gumagamit ng droga. Hindi po yan ginagamit lang na uh, sinasabi ni Mig, uh, Migs Nograles na ginagamit ang posisyon. Kaya ka nga andyan eh. Kaya ka nga andyan para gumawa ka ng batas para, uh, tawag dito, pakinabangan ng taong bayan at hindi lang ng taong bayan, kayo bilang isang, kagaya ko bilang isang uh, taxpayer or kayo na public servant, kailangan namin ng mga taong matino na nasa gobyerno na magsisilbi sa amin. Hindi yung bangag, hindi yung adik, sabog na hindi alam kung ano yung mga sinasabi. Umaanga-anga. Trabaho ninyo yun. Bakit kayo apektado? Bakit sasabihin nitong potragis na to, narito kadang uh, kongresista na to, na parang politika lang? Hindi palabasin niya dito eh, nang aasar, ginagamit ang posisyon. Karapatan po ng taong bayan bilang nagsasahod po sa inyo na kayo ay malinis. Yun yung point dito eh. Nasasaktan kayo, umaaray kayo. Bakit? Ikaw, Migs Nograles, adik ka ba? Tanong lang naman. Dahil dito may sinasabi siya dito. Uh, may uh, run, uh, unconstitutional daw. Yung, uh, oh, ito. Yung mandatory drug test daw ni Pulong ay labag daw sa konstitusyon. So, ibig mong sabihin, Migs Nograles, yung mga nag-aano ngayon, yung mga nag-aadik-adik ngayon, at baka, baka ikaw kung adik ka, constitutional yon, yung gumagamit ka ng droga, hindi ba yun labag sa batas? Lalo na kung ang isang public servant, isang uh, ma'am, uh, nasa posisyon ngayon, nasa gobyerno, kagaya ng presidente, o kagaya ni Abalos na ngumingiwi, kagaya niyang uh, Rex Gatchalian niyan na nasa D S W D, na kung gaano ngumingiwi-ngiwi, ganyan si, uh, si Abalos, ganun din si Rex Gatchalian. Oh, yung sinabi ni Cathy Binag, yung mag-asawa na first family, Bongbong Marcos Lee at sa kanyang asawang butod na palaka at ang kanyang dalawang anak, gumagamit di umano. First hand information yun ni Cathy Binag. Na according sa kanya, niyaya pa nga siya ni ano eh, ni Liza Marcos, do you want? O yung anak niyang dalawa, kasinghutan ng anak ni Cathy Binag, di umano, yun yung sabi niya.
Tapos ngayon sasabihin, eh dahil daw uh, ano na, mayroon na daw uh, court, so uh, Supreme Court case already to them, mandatory drug. Ay, yun naman pala eh. So dapat magpa-drug test kayo talaga dahil si Bongbong Marcos hanggang ngayon wala. At hindi yan magpapa-drug test dahil according to Cathy Binag, every, every thirty minutes, kailangan niyang suminghot. Kaya nga nung araw ng kagitingan, bago siya rin tumayo at nagsaludo-saludo, tumira pa siguro yung putragis nating presidente, kaya may naiwan dito sa ilong. Kaya si Pangulong Dut- dating Pangulong Duterte, nagsasabi, uh, may ganyan. Dahil yun natitira. So bakit kayo umaaray dito? Para to sa kabutihan ninyo na mga mambabatas at sa mga gustong uh, kakandidato. At para din ito sa kabutihan ng taong bayan na nag- maghahalal ang mga Pilipino ng mga kandidato na hindi lulong sa droga. Para makapag-isip ng matino, ng maayos na paraan kung paano solusyonan ang lalo na ngayon. Matinding hirap sa Pilipinas, gutom, walang trabaho, mahal na bilihin, mahal na mga bayarin, pamasahe, lahat na po. So ngayon umaaray kayo. <laughs> So ibig sabihin dito, si Migs Nograles ay bangag to dahil uh, <laughs> at maraming mga kongresista dyan na ngayon pa lang ay uh, tawag dito, kumukontra na. So ibig sabihin kayo ay mga gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Di po ba? Kaya dapat lang na magpa-hair follicle test din kayong mga putang ina ninyong mga kongresista kayo, mga kawatan kayo sa pera ng taong bayan. May karapatan kaming magmando sa inyo na magpa-drug test kayo dahil kami ang sumasahod sa inyo, yung mga tax namin, sinasahod namin sa inyo, wala din naman kayong kwenta, mga kawatan pa kayong mga pinistingyawa kayo. Ninanakawan nyo pa kami. Tapos panahon ng eleksyon, nagmamakaawa kayo na iboboto kayo ng mga distrito ninyo bilang mga kongresista, party list. Tapos yung ending, nanakawan ninyo lang yung mga kalugar ninyo, wala kayong mga project dyan. O yung mga baha, umaapaw, hindi lang taga-tuhod, taga-bewang, taga-lampas tao na. O saan yung mga pera na dapat para sa taong bayan na pinapangakuan ninyo ng ma- maayos na buhay, maayos na kalsada, maayos na kung ano-ano pa dyan sa mga distrito ninyo, wala. Binubulsa ninyo. Lahat kayo nagmamantika. Tumataba kayo, lumulubo kayo na parang mga elepante kayo, mga pistingyawa dyan ngayon sa, sa kongreso. Gumaganda yung mga pangit dahil nagpaparitoke. <laughs> <laughs> Dahil maraming pera, wala kay Romualdez. <laughs> Ay, naku po talaga ang mga kongresistang bangag, ang mga diputa. <laughs> Tanga ngayon, no? Oh, so, maaray kayo ngayon na mandatory drug test. Dapat lang. Bilang isang public servant, sinasahuran kayo ng taong bayan kung ano ang utos ng nakakaraming mga Pilipino, sundin ninyo. Kung may hiya kayo.